Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga! Narito na mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Ipinatutupad na ng lokal na pamahalaan ng Maynila ang ban sa mga e-bike sa Taft Avenue. Balikan natin doon live ang kasama nating si Susan Enriquez. Ate Sue, may nahuli na ba ngayon?
Well, Maris, ngayon ay nagpapatuloy yung kanilang operasyon, pero ito yung ginagawa nila sa paghuli dito sa mga dumaraan dito sa kanto ng Quirino Avenue at saka itong Taft Avenue, parang pinapaalalahanan pa lamang nila. Bagamat matagal na natin alam na itong mga tricycle ay bawal pong dumaan sa mga national highway, ano? Pero ito nga muling sinabi ng DILG na ipatupad ang nakapaloob sa Memorandum Circular 2023-195 kung saan bawal ang mga e-bike, tricycle, pedicab na dumaan dito sa mga national highway. At dito nga ho sa Manila, sabi bawal dito sa may Taft Avenue. Kaya dito yung mga dumadaan ng mga tricycle, yung mga pedicab, e-trike, pinapaalalahanan pa lang. Ayan, dahil ngayon nga po ay kailangan nilang ipatupad itong utos na ito ng DILG. Kasama natin ngayon si Commander Demetrio Tupas Jr. Siya po ang Sector 5 Commander ng Manila Traffic and Parking Bureau. Sir, good morning po sa inyo.
Morning po, Kapuso. Morning po.
Nakita ko po kanina may mga pinapahinto kayo dito ng tricycle, pedicab, at mga e-trike. Ano yung sinasabi ng mga tauhan nyo doon sa mga pinipigil kanina tumatawid dito sa kanto ng Taft Avenue at Quirino?
Ang atas po ng aming direktor, butihing direktor Dennis P. Biyahe, na sana po mapatupad po natin ng tama yung mga panghuhuli natin sa mga tricycle, especially dito sa Taft Avenue. Naglagay na po kami ng mga signages dito na bawal po talaga sila rito.
So, kailan niyo po inilagay yung mga signages at na sinasabing bawal sila sa Taft Avenue? May mga sumunod ho naman ba?
As of now, ma'am, most of the tricycle pedicabs, sumusunod na po sila. As long as na walang naghuhuli, yun lang po ang problema natin kasi hindi naman natin sila mababantayan 24/7.
Oh.
So pagka nag-ooperate po kami, doon na lang namin sila na-apprehend.
Mga kanina, yung mga tumatawid dito, sir, nakita ko rin na pinigay. Ayan, gaya niya, nakikita niyo yan, no?
Apo.
Tricycle yan, natabiyahin tap. Ano sinasabi natin? Ito ba, ikukumpiskahin ba yung lisensya nila? Meron bang parusa sa kanila? I-impound ba yung unit? Paano ba?
Since na nagbaba na po ng memorandum ang DILG, tinitikitan po namin sila ng National Road.
No use national road. Yun po, may code po kasi kami doon sa traffic namin.
Okay. Okay. Yung mga na kanina na pinigil, ano to, pinaalalahanan na ba to o tinikita na?
Yung mga e-trike po, hindi pa po namin sila hinuhuli dahil nga wala pa pong binababang order galing sa MMDA at saka sa LTO po. So ang ginagawa po namin, ginaguide na lang po namin sila na doon na lang po kayo sa looban dumaan.
Oo. Okay, oo.
Oo, kasi,
Tapos eto sir, paano? Dito sa lungsod ng Maynila, tayo muna. Ano-ano mga kalye, ang mga daan dito ang hindi ho sila pwedeng dumaan?
supposed to be talaga po itong Quirino, Taft Avenue, ang dadaanan lang po nila yung mga inner road like Nakpil, Remedios, Leon Guinto, Angelina, yan po ang mga dapat daanan lang po ng mga tricycle at saka pedicab.
Oo. Oo. Dapat tatawid lang sila doon sa mga ito, Quirino, o kaya Taft Avenue, Roxas Boulevard, itong Ayala po, ano din, bawal din sila.
Opo, tatawid lang po sila. Opo. Yes, ma'am. Bawal po sila, opo.
Oo. So, paano ho yan? Sabi niyo, naglagay kayo ng mga signages. Ano ho ba sila naman doon? Aware naman sila na, o yan, may signages na at hanggang ilan ang pwede nilang gawin violation bago ho talaga ipatupad yung mga penalty sa kanila?
Yung nga po, ma'am, ang problema po, may signages na po. Ang ginagawa po ng ibang driver, kahit na may signages, pag wala pa nanguhuli, ginagawa po nila. Di ba?
Tatawid pa rin.
Tumatawid pa rin po talaga sila.
Oo, oo.
Opo.
Napansin ko rin kanina, sir, meron ako nakita mga para service ng City Hall.
Yes po.
Ano, ayan, ayan, no, ay, hindi ko lang makikita na. Ayan, no. Ano man tawag dyan? E-trike ba yan?
Parang e-trike, e-bike.
E-bike, pero syempre, di ba yan dapat bawal sa top?
Opo.
Eh,
Opo, pero siya po ay project ng city government po.
ayun, pero sinasabi ko, syempre, project city ng government, di ba pag baka makita ho ng mga sinasaway natin, sasabihin bakit pwede yun. So, may mga tayo justification doon.
Opo.
Oo.
Ang makakasagot na lang po siguro po yung sa opisina.
Oo, kasi syempre kailangan mas maunawaan nila kung bakit sila ay inaalaw na makaraan dito samantalang yung iba na mga ginagamit din naman service ng mga estudyante, eh bawal sila, di ba?
Opo. Yes, ma'am. Opo. Opo, opo. Nga po, yun nga po.
Oo, kailangan medyo. <laughs> So ano na lang ho, ano natin, sir, dito? Tutuloy niyo ba itong inyong campaign ng ano to, panghuhuli ba muna, pagpapaalala, para ho talaga matiyak natin na hindi na ho dadaan sa mga pangunahing kalsada ng lungsod ng Maynila itong ating mga kababayan na gumagamit na pedicab, e-trike, e-bike.
Yung mga tricycle po at saka pedicab, talagang patuloy po namin hulihin yan dahil meron na po silang guidelines na dapat ba hindi na po sila dadaan ng National Road. Pero po yung e-trike, eh, wala pa po kaming order o advice sa hulihin sila. So ang gagawin lang namin, ipapaalalahanan lang po namin sila.
Ano ba ang magiging mabigat na parusa nito kung talaga makikita sila ay patuloy na lumalabag doon sa pagbabawal na to?
Kapag nagbaba na po ng order, kapag wala po silang lisensya, mai-impound po sila. At pag napatunayan po namin sila na bumabiyahe po sila dahil wala po silang permit, i-impound po namin sila.
Okay, maraming salamat si Commander Demetrio Tupas Jr.
Maraming salamat.
Siya po ang Sector 5 Commander ng Manila Traffic and Parking Bureau. Balik po tayo sa studio.
Thank you po.
Nagbabala si Senadora Risa Hontiveros sa ipaaresto na si Pastor Apollo Quiboloy kung hindi pa rin siya sisipot sa investigasyon ng Senado kaugnay sa mga umano'y pang-aabuso sa ilang miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Giit naman ni Quiboloy, nagtatago siya dahil may banta raw sa kanyang buhay. Inakusahan pa niyang may sabwatan umano ang gobyerno ng Pilipinas at Amerika laban sa kanya. May unang balita si Salima Refran.
Sapagkat ang buhay ko ngayon ay nanganganib. Kahit mukha ko, hindi ko pwedeng ipakita sa inyo.
May banta raw sa kanyang buhay, kaya boses lang at walang video ang inilabas na pahayag ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. May patong na raw kasi sa kanyang ulo, bunsod ng arrest warrant sa Amerika para sa 43 kaso ng sex trafficking, fraud, coercion, conspiracy at bulk cash smuggling. Kaya kahit raw nasa Pilipinas, sinesurveillance na raw siya umano ng FBI at CIA ng Amerika.
At ang reliable sources dumating sa akin, ang ulo ko po ngayon may patong na $2 million or 100 million pesos. Baka yan ay madagdagan pa kung may maunang makapatay sa akin. Saan man po ako naroroon, nandoon sila nakasurveillance sa akin at naghihintay na lang ng tamang pagkakataon upang ako ay kidnapin o kaya patayin. Hindi po ako magpaparesto sapagkat ako po ay siguradong papatayin. Kasi rendition na ang kanila, hindi na po extradition.
Mainit rin ang birada ni Quiboloy sa Administrasyong Marcos at kay House Speaker Martin Romualdez. Anya, may sabwatan na raw ang gobyerno ng Pilipinas at Amerika laban sa kanya.
President Bongbong Marcos, Lisa Marcos, makinig kayo. Totoo ba na gumawa kayo ng aksyon kasama ng FBI na ako ay nyo nang ipaligwak at binigay sa kanilang kamay? Kung ganyan ang ginawa ninyo, I will not honor you. I will not respect you because you did not honor me and you did not respect me. You are no longer worthy to be our trusted leader. Mabuti pa, hanggang maaga pa, Bongbong Marcos, Lisa Marcos, Martin Romualdez, bumaba na kayo sa posisyon. Mag-resign na kayo.
Giit pa ni Quiboloy, ang lahat daw ng ito ay dahil sa ugnayan niya kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at kanyang pamilya.
Ako po ay sinasaktan sa lahat ng paraan ng mga false accusation, false allegations na ayaw naman nilang pumunta sa korte. At pagkatapos, Ayaw din nilang harapin, ay paharap itong mga false accusers na pinaggagawa nila to destroy my reputation para idamay sila Duterte family doon sa kapupuntahan ng mga investigasyong walang kakwenta-kwenta.
Sinusubukan pa namin kunin ang panig nina Pangulong Marcos at ng First Lady. Sabi naman ni Speaker Romualdez, wala raw basehan ang alegasyong nakipagsabwatan sila sa mga banyaga at paraan lang daw ito para malihis ang atensyon sa mga seryosong usaping legal. Pinayuhan niya si Quiboloy na harapin ang mga ito sa tama at legal na paraan at respetuhin ang mga legal na proseso. Sa mga alegasyon naman ng mga dating miyembro ng KOJC sa pagdinig ng Senado, sinabi ni Quiboloy na gawa-gawa at paghahabol lang daw sa kanya ang mga alegasyon ng rape at sexual abuse.
Single ako, kaya pinag-aagawan ako. Pagkatapos na ako ay maghihindi, mapapahiya, ibabaligtad nila sa akin. Pinag-aagawan nila ako dahil nananawagan sa mga magulang, mayaman na tayo ma pag nangyari ito. Napahiya, ngayon binayaran at ngayon binabaligtad ang lahat ng istorya.
Sabi naman ni Senator Risa Hontiveros na chairman ng Senate Committee on Women and Children na nag-iimbestiga kay Quiboloy, harapin na lamang nito sa Senado ang mga alegasyon laban sa kanya.
Huwag pong pa-victim. Ang hinihingi lang sa inyo ay humarap sa mga legal na proseso, kasama ang proseso ng Senate investigation. Our next hearing is on March 5, and if Mr. Quiboloy does not show up, I will cite him in contempt and have him arrested.
Sa mensahe ng FBI sa GMA Integrated News, itinanggi nilang may reward para sa pagkakahuli kay Quiboloy, pero may active warrant pa rin para sa kanyang pagkakaaresto. Tiwala naman daw ang US Embassy na mapapaharap sa hustisya si Quiboloy. Ito ang unang balita sa Nima Refran para sa GMA Integrated News.
Pinagtibay ng Appeals Court sa Kuwait ang desisyon ng Juvenile Court na guilty ang akusado sa pagpatay sa OFW na si Jullebee Ranara. Ayon sa Department of Migrant Workers, inadopt ng Kuwaiti Appeals Court ang naunang sentensyang 15 taong pagkakakulong para sa murder at 1 taong pagkakakulong dahil nagmaneho ng walang lisensya ang nooy menor de edad na akusado. Sabi ni Officer in Charge Hans Cacdac, alam na ng pamilya ni Ranara ang desisyon ng Appeals Court. Patuloy rin daw na magbibigay ng suporta ang DMW sa pamilya ni Ranara. January 2023, nang matagpuan sa disyerto sa Kuwait ang sunog na bangkay ni Ranara na umano'y ginahasa, nabuntis at sinagasaan na akusado na anak ng amo niya.
Nakatakdang i-deport pabalik sa China at Vietnam ang ilang dayuhan na sangkot umano sa illegal na pogo dito sa Pilipinas. At live mula sa Pasay, may unang balita, si Bam Alegre. Bam!
Evan, good morning. Mahigit 40 na Chinese individuals itong nasa ating likuran ang subject for deportation ngayong umaga matapos silang i-operate ng pamahalaan. Magdamag na narito sa holding area ang 43 Chinese at isang Vietnamese sa gusaling ito sa FB Harrison Street sa Pasay. Nakatakda silang i-deport ngayon sa NAIA Terminal 1 pabalik sa kanilang mga bansa. Panglimang batch na ito ng mga nahuling foreign national matapos ang raid ng PAOCC, DOJ at PNP sa gusaling ito rin noong October 27. May hinihinalang prostitution den kasi rito at nang busisiin ng mga otoridad, natuklasan din ang ilan pang online fraud at cryptocurrency scam na isinasagawa rito. 180 Chinese na ang unang napadeport, sumunod ang 21 na Vietnamese, 5 Malaysian sa third batch at 3 Vietnamese sa fourth batch. Nauna nang pinauwi ang mga walang existing na mga kaso. Ang mga may kaso tulad ng physical injury at cybercrime, kailangan munang panagutan ang mga krimen nila sa Pilipinas bago sila pabalikin.
May mga violations silang ginawa rito, ano? And others are violating yung immigration laws natin. Yung iba kasi wala na talagang passports. Eh. And so nakipag-coordinate pa kami sa kanya-kanyang embassies for them to provide yung travel authority.
Evan, dagdag ni Usec Gilbert Cruz, humigit kumulang 35 million pesos na yung naging cost ng government para sa upkeep nitong ng place, pati yung ng detention ng ating mga foreign nationals mula pa noong October. Kasama na rin yung flight costs. Sa 7:30 a.m. nakatakdang mag-pull out dito itong ating mga teams para dalhin na sila sa NAIA Terminal 1. Ito ang live mula rito sa Pasay, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Sa pagpapatuloy ng operasyon ng mga tauhan ng Manila Traffic and Parking Bureau dito po sa lungsod ng Maynila, 20 e-trike na po ang natikitan. Ito po'y dahil sa pagdaan nila dito sa kahabaan ng Taft Avenue. Pero yung nagmumula ho dito sa Quirino Avenue na tumatawid sa Taft Avenue papunta doon sa kabila, ay pinapaalalahanan lamang po sila, no? Sinasabihan lamang po sila na bawal nga silang bumaybay dito sa kahabaan ng Taft Avenue. At sabi nga po ng mga tauhan nitong MTPB, ito po ay bilang pagsunod dito sa kautusan ng DILG na ipagbawal ang pagdaan ng mga e-trike, mga tricycle at pedicab dito po sa mga pangunahing kalsada at dito nga ho sa lungsod ng Maynila, kasama sa mga hindi dapat daanan ng mga e-trike at mga pedicab tricycle ay itong kahabaan ng Taft Avenue. Kaya po nagpapatuloy ang kanilang operasyon upang siyempre ipagpatuloy na ipaalala doon sa mga gumagamit ng e-trike, mga pedicab at tricycle na huwag ho silang dumaan dyan dahil nga may karampatang parusa po at yun nga po yung pagtitiket sa kanila at posible din na ma-impound yung kanilang mga sasakyan kung sila patuloy na lalabag dito sa pinapairal na kautusan dito nga po sa Lungsod ng Maynila. Bagamat ang pagbabawal ho sa pagdaan ng mga tricycle sa mga pangunahing kalsada ay ito ho ay sa buong bansa. So ito ay nagpapatuloy ang kanilang operasyon. Nakikita pa rin natin na may mga dumadaan dito at ayun ho ay patuloy nilang pinapaalalahanan kung hindi naman sila nagdire-diretso dito sa kahabaan ng Taft Avenue at ito'y bunsod na rin po ng kautusan ng DILG dahil nga sa mga aksidenteng naitatala kung saan ay sangkot itong mga e-trike, pedicab at mga tricycle na dumadaan sa mga pangunahing kalsada.
Sinagot ni Senadora Imee Marcos ang pahayag ng isang kongresista na tinapyasan niya ang budget ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps at ipinalipat sa iba. Sinabi kamakalawa ni House Committee on Appropriation Vice Chairman Raul Angelo Bongalon, 13 bilyong piso ang nabawas sa pondo ng 4Ps. Paliwanag ni Senadora Marcos, napag-alaman sa budget deliberations noong 2022 na 45% lang ng 4Ps budget ang nagamit ng Department of Social Welfare and Development. Imbis daw na isoli ang 8 bilyong pisong pondo na hindi nagamit, inirekomenda raw noon ni Senadora Marcos na ilipat na lang ito sa ibang programa ng DSWD na madaling ipatupad. 5 bilyong piso naman daw ay inirekomenda niyang ilipat sa Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS. Pero tinanggal daw ito pagdating sa Bicameral Conference Committee. Yun daw marahil ang tinutukoy na 13 bilyong pisong tinapyas.
Solicited bidding o pagre-request ng proposal mula sa potential contractors ang nakikitang paraan ng Department of Transportation sa pribado ng EDSA Busway. May mga pangamba naman ng ilang pasahero sa planong privatization na yan. May unang balita si James Agustin.
Maraming pasahero ang pinipili pa rin sumakay sa EDSA Bus Carousel kumpara sa ibang pampublikong transportasyon. Halos walang patid ang dating ng mga pasahero sa Monumento Station kaninang pasado alas 5 ng umaga.
Ay mas mabilis ito eh.
Mabilis siya compare kung sa ibang transportation.
Mas mabilis siya kaysa sa ibang bus kasi ito may sariling lane na to eh.
Sa ngayon, gobyerno nagpapatakbo sa EDSA Busway, pero balak na itong isa pribado. Kung si Department of Transportation Secretary Jaime Bautista ang tatanungin, mas magandang idaan sa solicited bidding ang privatization. Si Mang Nolasco na 5 beses kada linggo sumasakay ng EDSA Carousel, hindi pabor sa pagsasapribado nito.
Eh, gusto ko sa gobyerno pa rin mag-manage. Maganda. Kasi ang gobyerno, may control sila.
Kasi kung private, paano silang mag-manage lagi? Magtaas ng pamasahe, kawawa yung mga pasahero na araw-araw pumasok.
Ganyan din ang pananaw ng iba pang suki ng EDSA Carousel.
Kung ipa-private siya, mas tataas yung pamasahe para sa mga commuters. So kung tataas yung pamasahe for commuters, mas dadagdag siya dun sa budget ng mga commuters. So I think mas maganda kung for public transportation siya. At least, ma-afford siya.
Mahihirapan din yung iba eh. Bakit itong pagtaas ng pamasahe, lalong bumigat yung gastos ng tao.
Kung sakali man daw isa pribado ang EDSA busway system, inaasahan ng mga pasahero ang ilang pagbabago.
Even in rush hour or not rush hour, nakakaranas kami ng pagtayo doon which is unfair sa mga nagbabayad.
Ito ang Unang Balita. James Agustin para sa GMA Integrated News.
Dahil maraming supply, bumaba ang presyo ng sibuyas ngayong taon. Pero maraming produktong pang-agrikultura ang tumaas naman ang presyo dahil umano sa pagkalugi ng mga magsasaka noong Disyembre hanggang Enero. Pinakamalaki ang itinaas na presyo ng kamatis. May unang balita si Bernadette Reyes.
3 kilong bigas daw ang nauubos araw-araw ng pamilya Ondiana na may 7 miyembro. Kapag isinama ang ulam, kulang daw ang 500 pesos sa isang araw.
Napakahirap po, lalo na po kung marami sa loob ng bahay. Tapos po ang bigas po, sobra pong mahal.
Sa pagsusuri ng GMA Integrated News Research sa datos mula sa Philippine Statistics Authority, lumalabas na 21 sa 34 na bilihing pang-agrikultura ang nagmahal sa unang bahagi ng Pebrero kumpara noong Enero. Pinakamalaki ang 24 pesos na iminahal ng kada kilo ng kamatis. Nagmahal din ang bigas, baka, bawang at kalamansi. Ang nakikitang dahilan ng grupong Sinag,
Last time, marami nagtanim, nalugi nung between December, January. So ngayon, nabawasan. Pero ang tingin naman natin by March, mag-normalize yung price.
sabi naman ng Department of Agriculture, hindi malaki ang pagmahal maliban sa kamatis dahil sa kinulang na supply.
Bagamat may El Nino, may mga lugar doon na naapektuhan ng ulan. And then dito sa Nueva Ecija, nagkaroon ng reduction ng area na tinaniman ng kamatis.
At ang nagmahal na bigas, posibleng magmura na rin tulad sa world market. Sa taya ng Sinag, kahit umaabot pa sa 58 pesos ang kada kilo ng bigas, ay maaaring may mabili ng 47 hanggang 48 pesos na well-milled na bigas. 44 pesos hanggang 46 pesos naman ang taya ng Agriculture Department. Nagmura naman ang sibuyas, asukal at mantika. Dito sa Kadiwa Market sa Quezon City, ibinebenta ang pulang sibuyas sa halagang 50 pesos kada kilo. Ang puting sibuyas naman, 35 pesos kada kilo. Pero pangamba ng grupong Samahang Industriya ng Agrikultura, maaari pang bumagsak ang farm gate price ng sibuyas sa 10 hanggang 15 pesos kada kilo.
Marami po dun sa amin, hindi pa kami makabenta dyan sa amin, kaya pinalabas namin dito.
Laki talaga, ma'am, ng
Tinipid. Ganon. Opo. Dati ma'am, magkano, di ba? 700 ang kilo.
Ayon sa DA, dumami ang naengganyong magtanim ng sibuyas noong sumipa ang presyo nito, kaya dumami rin ang supply.
Magkaroon ng market linkages. May tie up ngayon sa ating mga Kadiwa and hopefully doon sa iba pang bagsakan natin sa Southern Tagalog.
Pero sabi ng grupong Sinag, nakaapekto ang smuggled umanong sibuyas.
Nakita natin na may pumasok na walang SPSIC, dapat yun ang hulihin ang peak ng sibuyas by March. So talagang natatakot tayo. Baka bumagsak ng 10 to 15 pesos yan farm gate. Bumalik sana sa 30 pesos to 33 pesos para at least may konting kita naman yung mga magsasaka.
Ito ang unang balita, Bernadette Reyes para sa GMA Integrated News.
Sa evacuation center, nagpalipas ng gabi ang daan-daang pamilyang nasunugan sa Santa Mesa, Maynila kahapon. Problemado rin ang mga residenteng naapektuhan ng hiwalay na sunog sa Tondo. Live mula sa Maynila, may unang balita. Jomer Apresto. Jomer?
Ivan, narito ko ngayon sa multipurpose hall ng Barangay 598 sa Santa Mesa, Maynila. Ito ang nagsisilbing evacuation site ng nasa 900 residente na nasunugan kahapon. Sa classroom na ito, nagsisiksikan ang pamilya ng 49 anyos na si Irene Sarte. Kabilang sila sa mahigit 300 pamilya na apektado ng sunog sa Barangay 598 Santa Mesa, Maynila na sumiklab pasado alas 9 ng umaga kahapon.
Nung oras na yon, may sumigaw na sunog, na ano kami, na pagsilip ko, ayun na po talaga yung apoy. Malakas na po talaga. Kaya yung naisip namin, tumakbo na po talaga kami pababa. Ginising na namin yung mga pamangkin ko, lahat ng kasama namin. Kaya lahat talaga po. Tas hindi na namin alam kung ano na ng ano. Kasi nagputukan na po yung mga kuryente, nagsabugan na yung mga ano. Kaya wala na po nakaapula ng apoy agad.
Ayon sa barangay, may mga nakipag-ugnayan naman na sa kanila para magbigay ng mga donasyong damit. Sa Tondo, Maynila naman, umabot sa mahigit 300 residente ang nasunugan din kahapon. Kabilang na riyan ang 51 anyos na si Crispin Taba na empleyado ng lokal na pamahalaan ng Maynila. Problema niya ngayon, bukod sa nasunugan, wala rin siyang budget panggastos para sa mga susunod na araw.
2 <laughs> buwan na po kami walang sahod pa. Hindi pa kami pinapasahod, 2 buwan na. Eh, sa ngayon, wala kaming pera. Wala. Kahit pambili. Buti naman, nandito yung barangay, nakasuporta sa pagkain. Kahit paano, natutulungan kami.
Sa ngayon ay nanunuluyan si Taba sa open court ng barangay kasamang iba pang residenteng walang kamag-anak. Ang iba raw umuwi muna sa kanilang mga kamag-anak sa probinsya.
Samantala, Ivan, sa ngayon ay nagpapatuloy ang pamamahagi ng mga almusal ng mga tauhan ng barangay para sa mga residenteng nasunugan. Pinakailangan dito ay mga pagkain, tubig at mga hygiene kit, kabilang na ang mga underwear. Yan muna ang latest mula dito sa Maynila. Ako po si Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, undefeated pa rin ang Mapua Red Robins at Perpetual Junior Altas sa NCAA Season 99 Juniors Basketball Tournament. Sa first game kahapon, panalo ang Mapua laban sa JRU Light Bombers sa score na 72-57. Tinalo naman ng LSGH Greenies ang Arellano Chiefs sa second game. Ang final score, 85-81. Wagi naman ang Perpetual Junior Altas kontra sa San Beda Red Cubs sa score na 78-56. San Sebastian Staglets naman ang nanaig sa laban nila ng EAC Brigadier sa score na 73-64. At ang Letran Squires kontra sa LPU Junior Pirates, 88-79. Nangunguna sa standings ang Altas at Red Robins na may parehong 4 wins at 0 losses.
Eto mga kapuso, sumagot ang entertainment vlogger na si Cristy Fermin sa statement kahapon ng kampo ni Dominic Roque kung saan binanggit ang kanyang pangalan. May unang chika, si Aubrey Carampel.
Dahil sa pagkakadawit ng kanilang pangalan sa isyung may politikong benefactor umano ang aktor na si Dominic Roque, pinag-aaralan na raw ni na dating Congressman Bong Suntay at Dapitan City Mayor Bullet Jalosjos ang pagsasampa ng kaso. Ayon kay Suntay,
Bullet also wants to file. Ako, I'm talking to my lawyers also on what we could do. We're just gathering whatever we could find pa eh. So hindi ko pa mapangalanan exactly kung against who. Siyempre, we want to file the strongest case to... When you file a case, you want to win. Kasi I'm also a lawyer and gusto ko kung sino yung pinaka most guilty.
giit ng dating kongresista, matagal na niyang kaibigan si Dominic at nalagyan ng malisya ang pagkuha niya rito bilang brand ambassador ng gasolinahan.
Kahit hindi niya pangalanan, siyempre pagka sinabi mo na sino ba naman yung politiko na may-ari ng gasoline company. There are malicious people na, uy, ito, may picture kasama si ako na yan nga, yung contract signing namin for gas station. Oh, binigyan ng gasolinahan.
Sa pahayag na inilabas ng kanyang mga abogado para kay Dominic, sinabing malisyoso at mapanira ang mga komento ng showbiz columnist na si Cristy Fermin sa kanyang vlog. Nagkaroon pa raw tuloy umano ng di tamang pagdududa sa sexuality ni Suntay.
Sa kanyang programa, sinabi ni Fermin na nang magsimula raw ang isyu ng hiwalayan nina Dominic at Bea Alonzo, ni minsan ay hindi niya raw binanggit ang pangalan ni Mayor Bullet maski ang kanyang initials. Wala rin daw siyang sinabing benefactor ni Dominic si Suntay. Nagtataka nga raw si Fermin kung bakit nagpa-interview sina Suntay at Jalosjos tungkol sa issue. Dahil dito, hindi raw siya hihingi ng tawad o paumanhin para sa mga bagay na hindi naman daw niya sinabi. Sinusubukan pa rin namin kunin ang reaksyon ni Dominic at ni Mayor Bullet. Ito ang unang balita. Aubrey Carampel para sa GMA Integrated News.
Kapuso, para laging una ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.